<clears throat> Teka, parang may nanghuhuli ata. Dako part, L T O. So dili ta pwede makababa as kilid, no? G G part, may L T O. May L T O, walang patawad yan. Kahit kumpleto ka. Problema, hanapan kaya ng violation. So ipapakita ko sa inyo saan yung dadaanan nyo. Medyo maputik talaga. So yan, daming huminto dito. Yan. So dito tayo sa gilid dadaan. Dito pababa. Yan. Gikan ako ganina. Thank you po. Wala ko ganina naman. So dito tayo dadaan. So sa may sapa. Ay! Gikan ako ganina dre, pabalik na ko. So ayan, didiretso kayo dito. <laughs> Yon, simula na yung putik. <laughs> Yan, malalim. Kawawa, di ba? Hindi makadaan. Hihirapan. <laughs> Sa liblib na lugar na ito, at least may maipakita ko sa inyo. If ever alanganin kayo, di ba? So, tagal-tagal ko na dito sa Tagum City. <laughs> Marami pa rin ako mga daan na hindi alam. Yo, what's up mga kadrata? Good morning. Teka, parang may nanghuhuli ata eh. So, I just want to check my ano Crocs kasi G G tayo pag hindi natin yan ino. Let's go. So ayan, ang gagawin natin para hindi mahuli, Dako part, L T O. So dili ta pwede makababa as kilid, no?
At sa puntong ito ay nag-aalangan ako dumiretso kasi lahat po ng dadaan ay pinara nila. So alam ko ang mangyayari dyan, kahit kumpleto ka, hahanapan ka pa rin ng violation.
Hala. G G part, may L T O. Ay nako. So change tayo ng destination.
Instead na didiretso tayo kasi nag-aalangan talaga ako. May kutob ako eh. Meron tinuro si kuya sa akin kung saan ang ibang daan. So try natin puntahan doon. Ops, teka, teka. Bago kayo magtatanong kung bakit ako hindi dumiretso. Ganito kasi yan. So, sa sarili ko, nag-aalangan talaga ako dumiretso. Kasi meron ako kutob na baka mahuli tayo, baka meron tayong magiging violation na hindi natin alam. So, gaya din ng sabi ng aking kakilala na nasa L T O office ng Tagum City, uh, sabi niya, kung alanganin kang dumiretso, especially kung uh, may kutob ka na nag-aalangan ka sa sarili mo na hindi ka gustong dumiretso, kahit na alam mo naman sa sarili na kompleto ka sa papeles, may driver license ka, at saka rehistrado yung motorsiklo mo, pero nag-aalangan ka pa rin dumiretso, huwag ka na lang dumiretso kung meron namang ibang daan na pupwede mong daanan. So yun ang dapat mong gagawin. Iwas ka na lang kung meron namang ibang daan na pwede mong dadaanan. Pero kung wala namang ibang dadaanan, iisa lang yung daan na dadaanan mo sa pupuntahan mo na lugar, ay kailangan dumiretso ka na lang. As long as, yun lang, didiretso ka, yung wala kang kaba. Pero kung meron kang kaba, yung nag-aalangan ka, huwag na lang para makaiwas ka sa maaaring magiging uh, problema when it comes na mapara ka or mahanapan ka ng violation o makita sa motor mo o sa sarili mo. So yun ang advice sa akin ng kakilala ko. Again, kung meron namang ibang pwedeng daanan na hindi ka dadaan sa harap ng mga L T O region, doon ka na lang dadaan. Kung once nag-aalangan ka, di ba? Pero kung wala talaga, no choice, diretso na lang. As long as kompleto ka. Yon ang sabi ng aking kaibigan. So yan.
Ayun. <laughs> May L T O. Walang patawad yan. Kahit kumpleto ka, iwas ka na lang. Kasi hahanap at hanapan ka niya ng violation. Ako, kumpleto naman ako. Problema, hahanapan kaya ng violation. Hindi katulad nung dati, yung mga L T O. Eh talagang maganda yung kanilang ano. Pero ngayon, sobrang ano na.
Dahil sa medyo marami yung nakikita kong lumalabas dito sa kantong ito, possible ito yung isa sa daanan na pupwede nating daanan mamaya papuntang Maco at pabalik din ng Tagum City.
Kasi hanap ako ng madadaanan. Pagas muna ako. So ayan. So what's up mga amigo, mga amiga. So mapagpalang araw mga katropaps. So huminto ako dito sa may kanto, sa may P N P checkpoint kasi merong L T O region na nanghuhuli. So kanina dumaan ako dito pero hindi ako nag-vlog kasi <laughs> tinry ko muna kung saan dadaan. So ayun, dahil sakay ko ang aking anak at asawa, uh, pinahin, pinasakay ko na lang sila ng pangpasahero na uh, multicab para iwas huli. Kasi bawal talaga may bata uh, sakay sa motor. So ako, balik ako doon sa dinaanan ko dito. So medyo malayo yung iikutin mo kasi yung original na dadaanan mo is yung shortcut dito sana. Pag akyat mo, nandun din mayroong L T O region nakaabang. So ang gagawin is doon tayo sa mas malayo na dadaanan. So ipapakita ko sa inyo saan yung dadaanan nyo. Medyo maputik talaga. Saka hindi siya advisable, no, sa may, may, may angkas o alanganin magmaneho. So yan, daming huminto dito. Yan, mostly kasi hinuhuli nila is itong mga bao-bao at saka mga motor na di kumpleto. So dito tayo sa gilid dadaan, dito pababa. Yan. Shortcut ito. Shortcut na malayuan. Mas mabuti na din ito kaysa mahuli tayo. Di ka na ako kanina. Thank you po. Wala ko kanina naman. So ayan, yung anak at asawa ko ay pinasakay ko na lang sa multicab na pabasahero. Saka yung mga gamit ito dala ko. Kasi mahirap pag sakay sila dito tayo dadaan is talagang sobrang maputik at delikado. Baka matumba kami. So ipapakita ko sa inyo saan yung dadaanan. So doon, mag-i-entrance lang kayo doon ng may babayaran ng konti. Kaysa naman sa mahuli tayo. <clears throat> Okay, ako actually kompleto ako. Ang problema lang, sinisita kasi itong ah, rim ko. So dapat original yung nilagay. Oh, hindi pwede dito. Dito ba yun? So dapat original yung ilalagay mong rim. <clears throat> Hindi yung ganito. Actually, okay naman. Wala naman sanang bawal sa L T O. As long as uh, tama yung size ng rim. Kaso nga lang, yung L T O region ngayon is parang sobrang higpit saka stricto. Hindi na sila bumabase sa dapat at tama. So dito tayo dadaan. So sa may sapa. Ayun.
Ay! Gikan ako ganina dre. Gikan ako ganina dre, pabalik na ko. Boss, agi gamay, boss. Ay, amino. Ayan, didiretso kayo dito. Master. <laughs> Yon, simula na yung putik. <laughs> Ito yung malayo ang shortcut. So, mahirap pag may sakay ka dito, may anak at saka asawa na isasakay. So, doon sana yung sa gilid, yung mas malapit na shortcut. So, aakyat ka na lang doon, balik sa main road. Kaso nga lang, andun yung ibang mga L T O. So, walang patawad yun. Kahit alam mong kumpleto ka, huhulit, huhulihin ka nila. So, dito lang is magtsatsaga ka lang talaga, medyo malayo at adventure ang dadaanan natin, no? Ayan. <laughs> At least may maiko-content tayo na dadaanan. So, ngayon lang ako nakadaan dito. Meron palang daanan dito, no? Medyo mahirap lang yung dadaanan mo, labaw na kung ingani, lalo-lalo na kung ganito, maputik at umulan ka kagabi ng malakas. Yan dito. Yan, pababa dyan. Diba, maganda pala dito. <laughs> So ayan, moto adventure tayo ng konti, no? So kanina hindi ako nag-video papasok dito doon sa kabila kasi hindi ko alam ang daan eh. So gusto ko muna malaman saan dadaan. So ayun. Yun lang, yung pagbalance mo dito ay talagang di ka dapat alanganin. Yan o, maputik at saka medyo madulas. Lalong lalo na siguro kung may sakay ka, mahirap. Eh, what if dalawa yung sakay mo? Mahirap na, di ba? Yan o. Di ba? Sobrang maputik. Oh, dumudulas yung likod ko. <laughs> Yan. Yan ang malala. Ako, kompleto naman talaga ako. Pero yun lang, alanganin lang talaga kasi kahit tamang size naman yung rim ko, same size lang din yung sa mags na original. Kaso nga lang, ayun nga, hindi natin maiwasan na maging doble ingat. Iwas na lang. Saka yung taillight ko is ano yun eh, medyo nagluloko yung taillight ko, kailangan ko pang ayusin. Eh, eh kapag na timingan na hindi gumana, eh <laughs> wasak yung five K, di ba? Ayan oh, sapa yan eh. Di ba? Sapa na yan dyan. So, su subay lang mo diri ah. So, it's my first time din na makadaan dito, di ba?
Yan, malalim. Pero dumaan ako kay kanina dyan. Yan, kaya naman. <clears throat> Yun lang talaga mahirap pag ganang may sakay ka. Kailangan hindi ka yung kabado. Ah, maingat kasi baka matumba kayo sa mga mapuputik na daan. Meron palang magandang daanan dito <laughs> na para nag-adventure ka. Shortcut na malupitan. Nasaag pagani ko ganina kung asa mo ulusot. Sinundan ko lang yung mga motor sa sa sasakyan na dadaan or yung mga yan, yung umbak. Kaya namang dumaan dito yung umbak. Kaso nga lang yun, pag na-timing ka na nagkamali ka ng dinaanan ay yan, gaya niyan. Awa-awa, di ba? Di makadaan. Hihirapan. <laughs> Ayun, mahirap <laughs> bumaba kasi maputik. <laughs> Tao, may dala ako mga gamit ng bata. Nakakadaan naman pero kailangan mo talagang you know, sapa yan eh. Yan yung malaking sapa dito. Konektado ng Iho. Iho River. So ito din oh. Medyo yan. Mas mabuti dito yung motor mo is pang adventure, di ba? Adventure bike. Eh goods na goods talaga ang mangyayari. Gikan ako diri, boss. Gikan ako. Ayun. <laughs> May checkpoint din doon, di ba? Yan dito. Ito kayo dadaan eh. Sa liblib na lugar na ito, at least may maipakita ko sa inyo. If ever alanganin kayo, di ba? Eh, malaking tulong na din ito para sa mga kababayan natin na alam natin na alanganin. Kahit kumpleto. Kagaya ko, kumpleto ako pero alanganin. Nag-aalanganin ako, alangan eh. <laughs> Kasi hindi na katulad dati yung L T O. Minsan, yung ibang mga L T O na nanghuhuli, hindi na nagbabasa sa mga guidelines ng dapat sundin sa panghuhuli. Diba? So, yun ang iniiwasan ko. <clears throat> So, mostly kasi yung pinapara nila doon is yung mga bao-bao. So, kanina, dyan ako dumaan <laughs> pero mali pala. <laughs> Ayan, lusot na tayo dito, no? Diyan, straight ka na kayo, straight forward. So, tagal-tagal ko na dito sa Tagum City. <laughs> Marami pa rin ako mga daan na hindi alam. So, ayan, meron na kayong makikita at saka malalamang shortcut. <laughs> Malupitang shortcut na malayuan. <laughs> Pero okay na din kaysa doon sa mahuli tayo, di ba? <clears throat> Yan si kuya, may karga pang dalawang bigas. Ay nako. Pero kaya naman yun, ang daan. Hindi naman ganun ka talagang sobrang pahirapan. So ito, paakyat. Antay-antay tayo ng konti kasi baka hindi makakaya yung naka sidecar. Yun, let's go. Paakyat to eh. Ah, medyo matarik. Yun ah. Diba? <laughs> Pang malupitang <laughs> malayo ang shortcut. <laughs> Kagaya nito ni kuya. Ako, green plate na ako dati, hindi ako niniwala na kailangan magpalit. Pero yan, na-confirm ko na kailangan talaga magpalit. Yung mga ganyang plaka ay kailangan mo talagang palitan sa L T O para hindi ka ma- mahuli. Kasi gaya na sabi ko, yung mga green plate is para po yan sa mga e-bike, hybrid cars, hybrid na mga iba't ibang sasakyan. So green plate yung ginagamit nila. So hindi na tayo po pwedeng gagamit niyan. So kagaya din yung mga sasakyan na green plate ay kailangan din magpalit ng bagong uh, design plate para sa sasakyan. Saka ito sa motor is yung uh, kagaya sa akin, malaki na yung plaka ko. <laughs> Yung new design plate talaga yung gagamitin para iwas huli kasi possible next year manghuhuli na siguro sila ng ganyan. So dito tayo lalabas, di ba? Dito tayo lalabas sa daang ito. Kaso nga lang masikip. Kung mayroong kasalubong na sasakyan na ganyan ay di tayo makaka diretso, di ba? Eh parang one lane lang ito eh. Goods para sa mga maliliit, maliliit lang na sasakyan. So ayan, dito na tayo lalabas. Di ba? Kita nyo yan. So ang lapit lang talaga kung didiretsuhin mo. Kaso nga lang, makikita mo, dito tayo. Yan, lalagpas kayo dito sa tindahan yan. So doon, no? Diba? Kasi doon sa unang shortcut na, malapit lang talaga. Iikot lang konti. Andun din yung L T O. Diba? Mahirap na kung mahuli tayo. Kaya doble ingat sa mga hindi kumpleto. Hindi ko naman uh, pinopromote na wag, huwag kayong kumuha ng lisensya, huwag kayong kumuha ng rehistro. Dapat pa rin kumuha tayo ng rehistro at saka lisensya. Saka dapat kumpleto. <clears throat> Sa akin lang is kahit kumpleto ako, Eh, na, nandun kasi yung mindset natin na hindi natin maiwasan yan kahit nga sa ibang lugar na kahit kumpleto ka, hanap at hanapan ka ng problema. Sa akin nalanganin kasi number one, sakay ko yung anak ko at saka yung asawa ko. Eh, bawal talaga yung tatlo kayong sakay, saka bawal din yung bata. So mas mainam na pasakayin ko na lang sila sa pangpasaherong jeep o pampasaherong multicab para iwas huli. Pangalawa, yung rim ko, kahit okay naman yan kasi nag-renew ako sa L T O at saka chinek naman yan eh. Goods naman, walang problema. Pero hindi natin maiwasan yung mga nanguhuli. Ay iba din yung pag-iisip, di ba? Huli at huli kapag hindi original at hindi sakto yung nilagay. Ewan ko ba, yung sistema talaga ang problema. Bulok na sistema ang mga nandyan. Kasi kung sasabihin natin, <clears throat> marami talaga yung mga nasa L T O na sumobra sa kanilang panghuhuli. Diba? Hindi naman lahat, marami namang matitino talaga. Pero hindi natin maiwasan yun sa sarili na mag-isip ng ganun. For safety purposes, ay yo, iwas na lang. Gaya nga sabi ng kaibigan ko nasa L T O na kahit kumpleto ka, kapag merong nanghuhuli dyan, much better iwas ka na lang. <laughs> Yun ang advice sa akin eh. So kaya sinunod ko din. Kasi hindi na kagaya dati na alam mong safe ka. Kasi ngayon, iba na eh. So yun lang, hopefully nabigyan ko kayo ng magandang update at sa magandang malayuang shortcut, moto adventure na pangmalupitan. So hopefully nasiyahan kayo na. So dyan ba sa inyo, sa inyong lugar, kapag meron bang L T O, ikaw na kumpleto, didiretso ka din ba? O iiwas ka din? Comment down below, mga amigo, mga amiga. Lalo-lalo na sa mga katrapaps natin na laging bumabiyahe at saka nakaka-encounter ng mga L T O region sa daan. So didiretso ba kayo or iiwas na lang kahit kumpleto kayo? So yan. Hopefully you like this video and yan, sana nasiyahan kayo sa ating mga ginagawang content at saka sa mga hindi pa nakasubscribe, don't forget to subscribe, like this video, comment down below, pakishare din at saka yan, click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads. Once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Have a nice day. Peace out. Bye-bye. Hanggang sa muli, mga katrapaps. Woohoo! Boom, boom, boom. <laughs> Parang si Reed Motovlog lang. <laughs> Hindi tayo naka big bike eh. Rider lang eh. So ayun lang. Peace out.